So yun guys, magandang gabi sa inyong lahat. So magmumukbang na tayo guys kasi nagluluto naman yung pagkain guys. So yan. So magkain tayo guys. Oh, nagutom naman yung person.
Sarap ito guys, oh.
Sarap guys. Tingnan nyo guys. Oh, masarap yung bagoong.
Bagoong with kamatis.
Bagoong. Bagoong with kamatis at saka ano, Bombay. Yun. So magkain tayo.
Ito guys.
Samahan nyo kami guys. Magkain tayo. Sabay-sabay tayong kumain.
Yeah.
Masarap man yung magkain guys. So magpray muna tayo guys. So sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, Lord, salamat ng pagkain at sa blessing na ibinigay mo sa amin. <clears throat> Sana gamitin mo o panalanginan mo itong pagkain na para malusog ang aming katawan, para sa hanap buhay namin araw-araw. Salamat Lord. <clears throat> Ito ang aming pasalamatan sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. So gayon guys, kakain na tayo.
Yes, kain guys. Oh, sarap
Kasi nagutom na eh, gabi-gabi na.
Sarap ng ano guys.
<laughs>
Ngayon lang ako nakabalik guys. Galing pa ako na bahay.
Ito yung ano guys, tuna. Oh. Yung tuna kong binili na konti-konti lang no. Kasi konti man yung pira natin guys. Magkain tayo guys.
Oh.
Mangingay-ingay man to si Borloloy ay magkain-kain man. <laughs> Okay, kain tayo. Masarap man yung magsabay-sabay tayong kumain guys ba? Yung hapunan ngayon, sabay na tayo. Pag meron kayong masarap na ulam, magbigay naman kayo sa amin. Pag wala kayong masarap na ulam, magbigay na kami sa inyo. O, yan. Masarap man tong bagoong. Oh. Sino bang nakaalala ng magbagoong? No? Pagkain mo tong ano ba? Pagkain natin dati ba? No?
Sarap.
Hanggang ngayon, hinahanap-hanap ko pa rin yung bagoong.
Bagoong pa rin.
Masarap talaga. Oh, pati yung ano, tuna.
Sarap magkamay guys.
Kamayin natin para masarap ang pagkain natin ba? Kamay-kamay lang.
Sarap talaga pag magkamay guys. No?
Madali man magusok-gusok basta magkamay-kamay. Kami lang dalawa dito guys kasi may ginagawa man yung iba, naghanap man ng buhay. Doon sa ano, sa kabilang bundok. Hindi pa nakauwi. Tapos hindi man ako nagulay-gulay kasi malayo man yung bundok sa amin. Ano, yung pamasahe, ng 50 pesos yung ano, papunta doon. Yung 50, bili ko na lang sa merkado. Ano, bagoong, ganun.
Bilang kami bagoong. Bagoong lang.
Hindi na ako napunta-punta sa bundok. Layo-layo man doon guys. Para makakain na tayo ng ano ba, hapunan. Kain tayo guys, oh. Sarap naman yung bagoong ah.
Oh, so, ah. Ano na yung kamatis guys, may bagoong.
Yung sabaw-sabaw ah.
May kamatis.
Pati yung kamatis guys. Masarap yung kamatis.
Sarap.
Ano to guys, pangpagwapo. Ano yung pangpagwapo, yung pagpakinis ng mukha ba?
Guys.
Ito, magkain-kain tayo guys. Sarap-sarap man ito ba? Ito pa yung ano. Tuna. Yan. Nilagyan ko ng bomba. So yun guys, hanggang dito itong video to. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa amin guys, no? I love you all. Sana walang mag-skip ng ads. Thank you.